Paulo Avelino live interview. Nagpasalamat sa daddy ni Kim Chiu sa pagbibigay ng basbas at tiwala upang hingiin ang kamay nito. Tuluyan ng tinatapos ng aktor ang mga haka-haka na wala silang kahit anong ugnayan na aktres. Inamin na sa publiko na humingi na ito ng basbas. Mababakas sa mukha ng aktor ang kaligayahan. Ang dating hinahangaan, ngayon ay malapit nang makamit ang matamis na oo. Pinagtagpo at itinadhana. Maraming matutuwa sa bagong balita na ito. Hindi na makapaghintay ang mga tagahanga na bumuo ng sariling pamilya ang KimPau. Napakalalim na agad ng samahan. Lahat masaya sa pag-amin na ito. Ayon sa mga reactions, sana totoo na. Wala kaming hangad kundi maging masaya si Kimmy at makatagpo ng totoong pagmamahal. Marami na siyang sakripisyo sa ngalan ng pag-ibig. Deserve niya na tratuhin ng tama at papangakuan ng masayang pagsasama. Masakit kasi sa amin ng mga fans ang nangyari sa kanya last year. Wala naman kaming judgment kay Paulo Avelino. Tanggap namin siya kahit may anak na. Basta huwag lang niya papaiyakin si Idol. Masyado nang gumuho ang mundo niya para maulit-ulit yun. Stay strong, KimPau. Higpitan pa ang pagsasama. Nawa, totoo na ito. Kilig overload.